Hello, good morning.
Annyeonghaseyo.
Annyeonghaseyo.
Wow.
We're here. Ah, sige. Kuya, humarap.
Papayat ka na nga.
Ah, humarap ah, kuya.
Kaya mo gusto pansinin.
Ayan, ayan, hyper na po sila. Yung mga nagsinungaling sa guard.
Mga, siya lang.
Ba't nagbalong ko na doon sa araw? Ang mga
Yeah! Ano masasabi mo, Alvin?
Dito kita tutulungan mag-color grade. Gusto mo sa picture?
Sige, sige.
Ay, sorry.
Let's go, let's go.
Yeah, go.
Sige, video mo.
We're so proud of you.
Wait lang. Video mo. Sige, itapat mo doon.
Wait, wait. Proud kami sa inyo. Sige, kaya niyo yan, mga bata.
Malikot, anak ka na.
Ay, anong gagawin ko? Sige.
Ayan.
Uy, duwan na lang ano may ralingan.
Sige, sige.
Sige pa, isa pa.
Bye!
Bye. Lord, gabayan mo po sila. Kinakabahan ako sa kanila, Lord.
Ridiculous. I'm sorry.
Hello. Kami po ay nandito sa wonderful place in the world.
Hi!
Dito ko sa side kasi nandito yung camera natin.
Tama, Jimmy.
Hello. We're back. Oh!
Saan ba tayo galing?
Kami po ay nandito sa, anong tawag mo dito?
Arca South.
Sa Arca South.
Arca South. Oh, you have a mic.
We are at, in, on, underneath, beneath, within, encircle the right answer.
Within.
Arca South.
Arca South.
Ganda po dito.
So, in Arca South.
Tayo dito.
Do some walking.
Ayan, ayun sila. Say hi to the people.
Let's go to Manay.
Nakita ko na po yung si Manay. Si Manay po ay kaibigan namin na mahilig mag-zumba. So ngayon po, hahanapin namin si Manay.
I can see Manay. Ay, hindi, joke lang.
Sarap, lakas ng hangin.
Let's go. Manay na.
Ito na po sila. Si Manay Sue naka-violet.
Fuck off.
So kayo po, pagtanda natin, dapat exercise, ganyan tayo.
Exercise.
Manay Sue. Sabi si Manay Sue.
Pupo ata siya. Pupo ata.
Hindi siya basket.
Yun. Pa? Kawi.
Kiawi!
Hi! Hi, Shawie. Hi.
Hi, Ken. Oh, kamusta tita yung paglakad? Nag-enjoy po kayo sa paglakad?
Oo.
<laughs> Pipicturean po namin si Manay Sue. Ayan. Eh, si Manay Sue po ay ang naka-violet. Go, Manay Sue.
Kain nakaikot na, tita. Nakailang ikot na. Wala, kakarating na namin kumain ko eh. Kain mo na bago lakad.
Hello. Nood-nood lang. Ate Noren. Anong masasabi mo kay Ate Noren?
Yeah.
Ha?
Sige lang, huwag ka na. Dito tayo. Okay.
Hey! Hey!
<laughs> Oh, talaga, tingnan mo. Oh, di ba?
Go, Lala. Nakailang ikot ka na?
Konti pala.
Ah, parang pumayat ka na, Lala. Ikaw ba si Lala? Hindi na kita makilala.
Ang kulit eh.
Grabe talaga yung Ikaw lang yan?
Ako lang to.
Okay. Di ba sabi mo sa guard, kakain ka lang? <laughs>
Ayan sa'yo mo.
Sino ka? Parang hindi na kita kilala. Grabe na pinayat mo.
Wow. <laughs> Thank you.
Hey!
Hi guys. Welcome to the vlog.
Hi guys. Welcome to the vlog. Welcome to the my guys.
<laughs> Hi guys, welcome. Ano?
Sayaw, tin sayaw. Enjoy ka.
Ano? Tig, tig, tig. Ah, tama.
Si Alvin sa'yo.
<laughs> Ang ganda ng tama ng araw.
Ang init naman natin dito.
Picture ko nga kayo dalawa.
O, tara.
One. Isa pa.
Oo. Against the light.
Hindi, okay lang. 1, 2, 1.
Para kayo nasa ibang lugar.
Wait lang, wait lang. 1, 2, 3.
O, jump shot dali. 1, 2.
Jump shot. Hi!
Ay, snap.
Okay.
Hello!
Parang pupupo siya.
Ay, po.
Para ano? Ganun ako. Talaga, ano?
Dulo.
Nag-CGM ka?
Lagi ako nag-CGM. Grabe ang galing eh. Cool down na siya.
Punta natin si Manay Sue.
Galing pa rin Manay magsayaw?
Dancer and singer yan.
Ah, legit?
Ano yan? Suki yan ng video.
Diba, pinakanta natin si Manay na ito na kami one time.
Manay Sue. Go, Manay. Ganyan namin kamahal si Manay Sue. Together now! Mahal kita kahit na may mahal ka pang iba. Tin, ano, tin, walang ambag. <laughs> Mahal kita kahit na may mahal ka pa iba. At baliw na baliw ako sa'yo. Manay Sue.
Bye! So, hi!
Manay Sue, anong masasabi mo sa Zumba?
Picture. Picture, Manay.
Pinagpawisan ako.
Parang Manay Sue, may energy ka pa eh.
Smile! Manay Sue, smile.
Siyempre.
Smile daw.
Yuhu! Tama na nga eh.
Ay, ilan si Manay Sue.
Nailang ka?
Hindi ka sanay.
Nasa yung mga tropa mo dyan?
Sasanayin ka sa amin.
Ala, baguhan lang.
Picture kayo, dalawa na lang ni Jimmy.
Baguhan ka lang.
Ah, kami dalawa.
One.
Isa naman tong naka-yellow short, 69.
Wow. Healthy. <laughs>
Ikaw, Manay Sue, ilang taon ka na?
Ako, running 60.
Ah!
Running 60 lang si Mami.
69 years old.
<laughs> Kami tatlo talaga. Ay, apat kami, wala yung isa.
Inspirasyon po kayo sa amin.
Kami mga 60.
Kasi pagala.
Ako 60. May 75.
Ay, talaga po?
Malakas po sa amin yun.
Ah.
Ayun, 60. Wala
Ay, lakas niyo pa po. Para po kayo mga 16 years old lang.
Okay pa, para malalakas, sir.
Game.
Hinarangan mo pa si Ana. Tingin na kayo. Oh, ang ganda ng camera, oh.